Ang dagat, puno ng hiwaga, kagandahan at panganib. Sa ilalim nito ay may mga nilalang na sobrang makamandag na isang pagkakamali lang ay pwedeng ikamatay ng tao. Ngayon, bibilangin natin ang sampung pinakamakamandag na hayop sa ilalim ng dagat. Siguraduhin mong tapusin ang video dahil nakatitiyak akong ikagugulat mo kung ano ang numero uno sa listahang ito. Kung titingnan mo ang lionfish, parang obra maestra ng kalikasan, may guhit-guhit na palikpik at kakaibang galaw na parang sayaw. Pero huwag magpaloko, ang tinik nito ay may lason na kapag tumusok sa iyo ay magdudulot ng matinding sakit, pagkahilo at hirap sa paghinga. Mas nakakatakot pa, sumasalakay sila at mabilis dumami sa iba't ibang parte ng bansa. Hindi lang sila banta sa tao, kundi pati sa buong ecosystem. Isipin mo na lang, lumalangoy ka sa ilalim ng dagat at aksidenteng tumama ang tinik nito sa iyong balat, ang hapdi ay sinasabing parang kagat ng putakti, pero sampung beses ang sakit. Bihira man makamatay, ang lionfish ay patunay na ang ganda sa dagat ay madalas may kasamang panganib. Madulas at elegante sa paglangoy, parang payapa ang stingray. Pero sa buntot nito ay may nakatagong armas, isang matalim at makamandag na tinik na kayang bumutas ng laman at buto. Kadalasan, ang lason nito ay nagdudulot ng matinding sakit at pamamaga. Pero kapag tumama sa mahalagang bahagi ng katawan, maaari itong ikamatay. Napatunayan ito ng masawi ang tanyag na wildlife expert na si Steve Irwin dahil sa isang stingray. Hindi sila nananakit kung hindi sila nadadaganan o natatapakan. Pero isang maling hakbang sa mababaw na dagat at ang katahimikan ay pwedeng maging bangungot. Ang stingray ay nagpapaalala na minsan ang panganib ay tahimik na naghihintay sa ilalim ng iyong mga paa.
Ang starfish ay madalas nating iniisip na harmless na hayop sa dagat. Pero ang Crown of Thorns starfish ay kakaiba. Malalaki ang tinik na parang karayom at bawat tusok ay may lason na nagdudulot ng matinding hapdi, pamamaga, pagkahilo, at minsan pagkabulok ng laman. Ngunit hindi lang tao ang binibiktima nito, sumisira rin ito ng mga coral reef. Matindi kung kumain, kaya nitong lipulin ang malalaking bahagi ng bahura. Maraming divers ang nagtamo ng sugat na inabot ng linggo bago gumaling. Isa itong paalala na kahit mukhang simpleng nilalang, maaaring maging trahedya sa dagat. Kasya lang sa palad ng tao, pero isa sa pinakamapanganib na nilalang sa dagat. Kapag natakot, lumilitaw ang mga kislap na asul na bilog sa katawan nito, babala na may kapahamakan. Taglay nito ang lasong tetrodotoxin, isang libot dalawandaang beses na mas malakas kaysa cyanide. Isang kagat lang ay pwedeng magparalisa at pumigil sa paghinga ang isang tao sa loob ng ilang minuto. At ang pinakakilabot, wala itong lunas. Sapat ang lason ng isang maliit na pugita para patayin ang dalawamput anim na tao. Isang patunay na sa dagat, hindi laging malalaki ang dapat katakutan, kundi ang maliliit na may taglay na kamandag. Parang bulaklak sa ilalim ng dagat, maganda at makulay ang flower urchin. Pero ito ay patibong. Kapag hinawakan mo, sasalubungin ka ng tinik na puno ng lason. Ang lason nito ay nagdudulot ng matinding kirot, pangangalay ng kalamnan, at minsan kamatayan. Madalas, hindi agad nararamdaman ng biktima, pero paglaon ay sisiklab ang hapde. Isang magandang nilalang na hindi kailangang kumilos o umatake. Hinahayaan lang nitong ikaw mismo ang lumapit at madali. Makukulay at parang kumikislap ang katawan ng bearded fireworm, pero huwag kang madadala sa ganda. Mayroon itong maliliit na bristles na puno ng lason. Kapag nadikit sa balat mo, nagdudulot ito ng matinding hapdi at pamamaga. Ang ilan ay nakakaranas ng pamamanhid at pinsala sa ugat na tumatagal ng ilang linggo. Hindi ito agad pumapatay, pero ang epekto ay sapat para mawalan ka ng kakayahang gumalaw sa gitna ng dagat, isang sitwasyong pwedeng maging nakamamatay.
Madalas mapagkamalan itong jellyfish, pero ito ay isang siphonophore, isang grupo ng organismo na gumagana bilang iisang nilalang. Nakalutang sa dagat na may parang lobo, pero sa ilalim ay nakalaylay ang mahahabang galamay na umaabot ng hanggang tatlumpung metro. Ang bawat dikit ng galamay ay nagdudulot ng hapding parang pinapalo ng nagbabagang latigo. Maaari itong magdulot ng lagnat, hirap sa paghinga, at minsan pagtigil ng tibok ng puso. Kahit patay na galamay na inanod sa dalampasigan ay kaya pa ring makapanakit. Ito ang lumulutang na bangungot ng dagat, isang paalala na ang panganib minsan ay nariyan lang sa ibabaw ng alon ng dagat. Sa dagat ng Australia, naroon ang isa sa pinakamapanganib na hayop sa buong mundo, ang box jellyfish. Halos di makita sa malinaw na tubig, pero ang galamay nito ay kayang magdala ng kamatayan sa loob lamang ng ilang minuto. Sobrang mapanganib ito dahil sa taglay na lason na kayang umepekto ng sabay-sabay. Ang pag-atake sa puso, nerbiyos at sa balat ng tao. Ang biktima ay dumaranas ng sobrang kirot, hirap sa paghinga, at minsan ay cardiac arrest bago pa man makarating sa pampang. Marami ng buhay ang kinitil ng jellyfish. Ito ay isang paalala na ang pinakamortal na banta ay madalas hindi nakikita. Kapag nakakita ka ng maganda at makulay na kabibe sa dagat, baka cone snail na iyon. Ngunit sa loob nito, may matulis na pangil na parang pana. Isang tusok lang at maglalabas ito ng lasong conotoxin na pumipinsala sa nervous system at pwedeng magdulot ng pagkaparalisa at kamatayan. Wala itong gamot. Kilala ito bilang cigarette snail dahil kapag natamaan ka, baka isang yosi na lang ang oras ng buhay mo. Ang lason nito ay pinag-aaralan ng mga siyentipiko dahil mas malakas pa ito kaysa morphine. Isang simpleng kabibe pero kayang magdala ng walang hanggang katahimikan. At narito na ang numero uno, ang stonefish, ang pinakamakamandag na isda sa buong mundo. Kasing anyo ito ng bato o koral, kaya madaling matapakan ng mga tao. At kapag nangyari iyon, ang tinik nito ay maglalabas ng lason na may dalang matinding kirot.
Ang sakit ay inilalarawan na mas masakit pa sa panganganak o sa nabaling buto. Maaari itong magdulot ng pagkabigla, pagkaparalisa at pagtigil ng puso. Kung walang agarang gamutan, malaki ang tsansang ikamatay ito. Hindi ito kumakain ng tao, hindi ito humahabol. Naghihintay lang ito, nakatago, parang isang bato. Ang hari ng kamandag at tunay na reyna ng dagat na dapat katakutan. At yan ang sampung pinakamakamandag na hayop sa dagat. Kaya sa susunod, kapag ikaw ay nasa dagat, tandaan, hindi laging pating ang pinakamapanganib. Minsan, ang mga maliit, tahimik, at nakatagong nilalang ang tunay na nagdadala ng kamatayan. Alin sa mga hayop na ito ang pinakanagulat ka? I-comment mo sa ibaba. At huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa mas marami pang nakamamanghang kwento tungkol sa kalikasan. Manatiling mausisa at manatiling ligtas sa kalaliman.